Matapos ang nakamamatay na survival sa loob ng dungeon, isang bagong yugto ang bubungad kay Mimori Touka, ang malupit na mundo sa labas. Ngunit ang mundong ito ay hindi lang puno ng pag-asa. Sa labas, mas mapanganib, mas marahas, at mas mabangis. Ito ang pagpapatuloy ng kwento ng lalaking itinapon pero muling bumangon bilang isang halimaw. Pagdating ni Touka sa isang bagong bayan, agad siyang naghanap ng matutuluyan. Nagpakita siya ng salapi sa tagabantay ng tuluyan at dahil sa dami ng perang dala niya, biglang naging magalang at masipag ang tagabantay. Tinanong siya ng pangalan at sumagot siya. "Ako si Hati Skoll." Sunod na pinuntahan ni Touka ang Adventure Guild, ngunit tila nag-alinlangan siyang pumasok. Sa halip napunta siya sa isang resto bar kung saan nakita natin siyang kumakain habang tahimik na nagmamasid. Pagbalik sa kanyang tinutuluyan, pinakain niya ang alaga niyang slime at pinag-isipan kung paano niya mapapalakas ito. Kasabay nito, naalala niya ang usapan ng mga lasing sa bar. May nabanggit silang Mills at tila may connection ito sa hinahanap niyang impormasyon tungkol sa Forbidden Book. Nagkat ang eksena kay Marquis of Harclay, isang matandang may mataas na katungkulan. Ibinunyag niya na may bagong natuklasang ruins at ang Mills Ruins. Ipinahayag niyang may gantimpala sa sinumang makakahanap ng kayamanang tinatawag na Cup of the Dragon's Eye at bibilhin daw niya lahat ng lot mula roon sa mataas na halaga. Nag-umpisang magparehistro ang mga adventurer para sa pagsalakay sa ruins. Kasama sa nagparehistro si Touka. Habang inaayos ang kanyang entry, may nangyaring komosyon. Isang lalaki ang nagkamaling inakala na ang isang misteryosang babae ay si Princess Knight the Flash Monk Dorogeti. Nang tanggalin ng babae ang balabal niya, nagulat ang lalaki sa pagkakamali. Nakilala ni Touka ang babae, siya ang nakasalubong niya dati sa kagubatan. Nagpakilala ang babae bilang Miss Barkas at pinagalitan ang lalaki. Matapos ang pagrerehistro, plano na sana ni Touka na pumunta sa tindahan ng gamit. Ngunit napansin niyang sinusundan siya ni Barkas. Kinausap siya nito at muling nagpakilala si Touka bilang Hati Skoll. Nagpunta sila sa tindahan ng armas. Tinulungan siya ni Miss Barkas mamili ng mga kagamitan at bilang ganti binigyan siya ni Touka ng salapi. Nagpasalamat ang babae. Ngunit habang paalis na ito, bigla siyang natumba sa pagod. Tinulungan siya ni Touka. Ayon kay Barkas, ilang araw na siyang walang tulog. Humingi siya ng paumanhin at dali-daling tumakbo palayo. Dumating si Touka sa Mills Ruins. Hindi pa man siya nakakapasok ng malayo, may mga lalaking tumatakbo palabas sa takot. Pinatay ni Touka ang halimaw na humahabol sa kanila. May mga adventurer ang nagtaka sa napatay na halimaw, tila isang atake lang mula sa maliit na espada ang tumapos dito. Nagpatuloy si Touka sa paglalakad sa loob ng ruins.
Pinakita ang status screen niya. Napakarami na niyang napatay na halimaw. Narinig niya ang usapan ng isang grupo ng lalaki. Plano nilang patayin ang isang babae bilang ganti sa pambabastos daw nito. Pinigilan sila ni Touka at nakiusap pero hindi siya pinakinggan. Kaya ginamitan niya sila ng paralysis at sinundan ng poison. Pagkatapos ay iniwan silang buhay para lapain ng mga halimaw. Nagpatuloy ang kanyang paglalakad. Lahat ng masalubong niyang halimaw pinapatay niya. Nang mapagod, nagpahinga muna siya. Pagkagising niya, binabantayan siya ng kanyang alagang slime. Nagpasalamat siya rito at muli silang naglakbay. May nakasalubong siyang mga adventurer na nagbabala sa kanya. Ayon sa kanila, may kakaibang nangyayari sa ruins. Maraming halimaw at adventurer ang patay at tila walang malinaw na dahilan. Nagkunwaring wala siyang alam si Touka. Nang inalok siyang sumabay palabas, tumanggi siya. Mas gusto pa niyang tuklasin ang loob ng ruins. Sa isang silid na may rebulto ng dragon, nakita ni Touka ang Cup of the Dragons. Ay, naramdaman niyang gumalaw ang rebulto. Agad niyang ginamitan ng paralysis at poison at tama ang kanyang hinala, buhay ang rebulto. Nakuha niya ang kayamanan. Pagharap niya, nakita niya si Barkas. Walang pag-aatubili. Ibinigay niya rito ang Cup of the Dragons Eye, isang item na may katumbas na gantimpalang three hundred gold. Nagulat ang babae sa kabutihan ni Touka. Bilang pasasalamat, inalok siya ni Barkas na maging escort nito sa isang natuklasang lagusan. Tumanggi si Touka sa simula, ngunit pumayag siya sa isang kondisyon na huwag siyang tatanungin tungkol sa kanyang nakaraan. Pumayag naman si Barkas. Nangako siya na poprotektahan si Touka kahit kapalit pa ang kanyang buhay. Habang nililibot nila ang ruins, ipinakita ni Miss Barkas ang galing niya sa espada at namangha si Touka. Napag-usapan nila ang tungkol sa mga Golden-Eyed Demon at Otherworlders. Ayon kay Barkas, mas mataas ang experience point sa mga ganitong kalaban. Ngunit may limitasyon. Ang mga hero na galing sa ibang mundo ay hindi nakakakuha ng experience sa pagpatay ng kapwa-tao. Naalala ni Touka na hindi nga siya nakatanggap ng experience sa mga bandidong pinatay niya sa gubat. Doon niya naisip ang koneksyon sa pagitan ng Golden-Eyed Demon at ng tinatawag na Golden Hero. Ipinakilala ni Touka ang slime niya bilang Pigimaru at tinawag ito ni Barkas na napaka-cute. Nagpahinga sila para matulog. Ngunit bago siya makatulog, ginamitan ni Touka si Barkas ng sleep upang siya ang unang makatulog. Pagkatapos nito, nagbago ng anyo ang babae, isang elf, tama ang lalaki kanina. Siya ay walang iba kundi si Seras Ashrain. Sa huling eksena ng episode, ipinakita ang tatlong lalaking naghahanap kay Seras Ashrain. Ang kanilang paghahanap ay simula pa lang ng bagong banta. Habang palalim ng palalim ang pinapasok ni Touka, palapit rin ng palapit ang mga panganib na hindi niya inaasahan. Sino nga ba talaga si Seras Ashrain? At ano ang lihim sa likod ng kanyang tunay na anyo? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa susunod na episode. Comment mo rin kung ano sa tingin mo ang ugnayan ni Touka at Seras, kaibigan, kakampi o kapalaran.